One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin. Diba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Saturday. So, happy Saturday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, syempre, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat guys sa love and support ninyo. And then of course, sa mga makasolid na makamamasam dyan, ay talagang masasabi ko na maraming salamat sa inyo. Hindi lang dahil sa sinusuportahan ninyo ako, kundi dahil sa naniniwala kayo sa akin. Maraming maraming salamat sa mga makasolid na makamamasam dyan. Kaya naman, ngayong araw na to, marami akong hatid na chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, eto nga, Miss O. Nako, magiging isa sa mga hurado ngayon dito sa closed door interview sa Miss Universe. So anong chika natin dyan? Thanks God, may Filipina beauty na uupo bilang hurado sa closed door interview. Alam naman natin si Miss O na talagang patas yan sa lahat, pero naniniwala din ako na magaling siya maging hurado. So siguro magiging hurado din siya sa Coronation Night, hindi pa natin alam, or sa preliminary competition, kasi sabi nila iba daw yung hurado sa prelim, iba daw yung hurado sa final. So I hope na sana maupo si Miss O kahit sa preliminary competition. And then ayun, looking forward ako kung ano nga ba ang mga eksena pa niya. And then sabi niya sa akin, ang hinahanap daw niya, syempre, yung about sa story ng isang girl. Aha. And then ayun, so looking forward ako na sana mapansin niya ang ating pambato ng bonggang-bongga dito sa closed door interview na magaganap nga ngayon. So yon. So si Philippines Ayon, so nagre-ready na para sa kanyang closed door interview. So I'm so excited, syempre. And then, ayan, so marami pang eksena at ganap na magaganap nga dito sa Miss Universe, di ba? And of course, good luck sa atin lahat at good luck sa mga lumalaban at lalo-lalo na sa pambato natin ng bonggang-bongga. So I'm so excited, syempre. Laban lang yan, Philippines. Kaya mo yan. And then, ang nakakaloka, usap-usapan dito at bulong-bulungan. Isa sa kanila ang pwedeng maging hurado sa Miss Universe. Ito nga ay wala nang iba kundi si Paweensuda Drouin at saka si Antonia. So tingin mo, magiging judge din kaya sila dito sa closed door interview or sa prelim? Oo nga, naririnig ko. I think si Paweensuda, parang feeling ko pwede siya maging hurado dito sa closed door interview. Hindi natin alam. Kasi magaling din naman si Paweensuda pagdating sa English at talagang nakakaintindi yan. So, pwede nilang paupuin yan bilang isa sa mga hurado. So, hindi ko alam. Pero si Antonia, I think nakikita ko sa preliminary competition kasi nga, di ba, may usap-usapan na may Asia nga na uupo bilang hurado sa prelim. Bukod doon sa mga Latinas na inano nila, tawag dito, in-announce, meron din daw Asia. So, ito nga yung usap-usapan ay si Antonia. Kung si Antonia, anong chika ko dyan? <laughs> Eh di bongga, di ba? So, I hope na sana ay maging patas sila sa paghuhurado ng mga girls. And then, ayun, looking forward ako kung ano nga ba ang magaganap, di ba? Kung si Antonia ang uupo, sino kaya ang pipiliin niya? Si Philippines o si Thailand, <laughs> o, di ba? So, ang alam ko, sinusuportahan niya rin si Vina. Siyempre, kapwa Thai yan. And then, of course, laban yan. At naniniwala naman ako na magiging patas sila kung sakaling uupo silang hurado. Diba? And good luck. Let's see, di ba? So, para sa sumunod natin, chika, Chile! Malakas ba ang laban sa Miss Universe? To be honest, after kong makita si Chile kahapon yung performance niya, naloka ako. Kasi akala ko si Chile kabugera. <laughs> Ayun naman pala, wala naman palang ibubuga. So, doon sa eksena niya kasi sa lobby kahapon, panay ang eksena, panay ang rampa ni Chile at talagang pumapalo. Pero nagulat ako kahapon, parang wala siyang energy at isa siya sa mga parang maiisip mo, ah, okay, so hindi naman pala tinik si Chile sa atin at hindi naman pala dapat katakutan si Chile kasi yung performance niya ay soso lang. So, yon. And then, ngayon kung mapapasok siya sa top 30, papasok siya sa next round, hindi ako natatakot sa kanya na maging katapat ang ating pambato kasi parang feeling ko kahapon sa performance niya ay Hindi siya masyadong pumalo. Pero looking forward, malay ninyo, di ba? Biglang umeksena din yan pagdating sa preliminary competition. So good luck kay Chile. And then, para naman sa sumunod na chika, sabing ganon, wow, buti pa si Emma, very professional at sinalo ang mahalagang role ni Miss Universe. Alam nyo guys, kahapon, ando doon din si Emma, pero wala siyang ginagawa. Ang may nagtatrabaho kahapon ay si Miss Universe Victoria. So hindi ko alam kung saan nanggagaling to. Sana naman, i-praise nyo rin, kung ipipraise nyo si Miss Grand, praise nyo rin si Miss Universe kasi parang feeling ko unfair naman kay Miss Universe. Katulad na lang halimbawa doon sa sinasabi nila na nako, si Miss Universe walang ginagawa at si Emma nagtatrabaho doon sa Miss Universe. Kasi si Victoria, pinagtatrabaho nila dito sa Bangkok para gumawa ng mga tourism video. At ayun nga, nilabas na nila yon. Tapos, ayun, kahapon nandoon din si Victoria. Ang trabaho naman ni Victoria ay mag-observe doon sa mga girls. So talagang nakaupo siya at nag-o-observe siya. Ito naman si Emma, chumichika lang. So nakakuha lang kayo ng ganyang picture at nakita ninyong kinakausap. Dinaanan lang siya ni Mario para ayun, mag-hello at i-meet. Pero wala silang agenda. So just in talagang dumaan lang. Kasi yung moment na yan, hindi pa umabot ng 5 minuto o hindi pa umabot ng 3 minuto. At nandiyan ako kasi hinihintay ko sa Emang matapos kausapin si Mr. Mario. Just nag-hello lang. Na nakuha na ng picture and then parang daig pa natin yung kala ninyo. Ano, unfair kasi doon sa Miss Universe. Si Emma, walang problema. Magaling si Emma, magaling magtrabaho at kung ano yung assignment niya, ginagawa niya. Pero, i-credit din natin sa Miss Universe title holder. So ngayon, si Victoria, isa sa mga uupo na panel ng closed door interview. So, nandoon siya, dumating siya kanina ng maaga. And then, ayun nga si Miss O, at saka may balita pa ako si Pawin Sonadorin yata. So, yon. At kung sino-sino pa. Ayun, siguro si Mario, sila-sila yung mga uupo doon bilang panel of ano. So, sana naman naiintindihan natin yung mga rules ng bawat girl. And then, unfair kasi kay Victoria, parang narinig lang ninyo na ganito ang sinabi, parang naniwala na kagad tayo, tas ang ending, 'di ba? Parang masama sa mata natin si Victoria, tapos ipipraise natin yung iba. So, ako, masaya ako para kay Emma. Si Emma, winner na winner at solid na solid talaga ang trabaho niya dito sa Miss Grand. And then, job well done. Sabi ko nga kahapon, Emma, Pagpatuloy mo lang yan at galingan mo lang. And then, ang mga next project na ni Emma ay travel to abroad. Ganon. And then, laban, Emma. Magaling sa Emma. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, nakikita mo ba na papasok sa semifinals itong si China? Maganda yung personality ni China. Maganda din yung pinapakita niya yesterday sa performance doon sa swimsuit. So, hindi ako magtataka kung makakalusot to sa semifinals o bigla yan makalusot kung saan mang category ng pageant na ng Miss Universe. So, naniniwala ako na isa si China sa mga parang pwede mong tignan, pwede mong abangan at talagang masasabi mo, may laban din, di ba? So, good luck kay China. Gusto ko siya. Maganda siya, maganda yung register niya kahapon, maganda din yung eksena niya kahapon. And then from the beginning, nakitaan ko na talaga ng potential si China. And maganda yung personality niya. Yan. And then Costa Rica, pwede bang manalong Miss Universe? Oo naman. Sabi nga namin kanina ni Diane Castillejos, <clears throat> nag-uusap kami. <coughs> Sabi nga namin ni Miss Diane kanina, nag-uusap kami, isa sa mga talagang nilulook up ko na baka makarating ng top 5. Sabi ko sa kanya, si Costa Rica. Eh paano naman kasi ang ganda ng personality. Tapos, alam mo yon, kanina kausap namin si Costa Rica, talagang makikita mo sa kanya yung beauty, makikita mo sa kanya yung kalmado na parang pwede talagang maging reyna ng Miss Universe. So, hindi ako magtataka kung siya ang kokoronahan Miss Universe ngayong taon na to. Kasi may binubuga naman talaga na galing ang pambato ng Costa Rica. So, looking forward ako kung ano yung mga pasabog na gagawin niya sa coronation. So, parang feeling ko, kaya niyang maka-top 5, kaya niyang makarating sa dulo ng competition, pero depende sa preliminary competition. Kahapon, sa swimsuit competition, maganda yung pinakita niyang performance. Talagang masasabi ko, in fairness ha, laban na laban at palong-palo talaga ang pambato ng Costa Rica. And job well done, di ba? So, napaka-amazing, napakagaling ng kanyang performance na ipinakita. And looking forward ako kung ano pa yung mga eksenang gagawin niya sa Miss Universe, di ba? So, good luck kay Costa Rica. Ang aga niya doon kanina kasi gusto daw niya muna mag-breakfast. Ganon. And then, para naman sa sumunod natin, chika, pambato ng Colombia. Siya kaya ang mag-uwi ng corona ng Miss Universe? Hindi ko alam yan. Maganda yung performance niya kahapon. From the beginning pa lang sinasabi ko, pwedeng maka-top 5 si Miss Colombia dahil sa energy na binibigay talaga niya at pinapakita sa competition na to. At kahapon sinampulan tayo ni Miss Colombia kung ano nga ba ang kanyang performance na kayang gawin sa preliminary competition ng Miss Universe. At nakita natin yung energy, nakita natin yung galing. So sabi ko ng ganon, kung kahapon ng Miss Universe, winner to.
Kasi sobrang panalo, talagang surprising talaga yung atake na ibinigay niya. Kumbaga parang level up pa more, <laughs> oh, di ba? So, tingnan natin kung anong mangyayari kay Colombia. Sa kabilang banda naman, hindi naman porket na nag-perform siya ng bonggang-bongga kahapon, ay winner na siya. Isa tong pasample sa atin, pero syempre, makikita pa rin natin yan sa coronation or sa preliminary competition kung sino nga ba ang tunay na kakabog, di ba? So, hindi pa tapos yung laban. Huwag masyadong makampante. <laughs> So, yan. So, good luck kay Colombia. And then, yes, maganda ang performance niya kahapon. To be honest, isa siya sa mga masasabi ko pwedeng mag number 1 sa Best in Swimsuit yesterday. Oho, maganda, magaling. And then, para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, sabing ganon. Ano daw ang masasabi ko sa performance na pinakita ni Miss Puerto Rico? Si Miss Puerto Rico, surprise! Talagang panalo kahapon. Isa din siya sa mga makukonsider mo na talagang top contender pagdating sa performance yesterday sa swim show, sa swimwear show nila. And then talagang masasabi ko, oh my God, bigla siyang naglihab ng bonggang-bongga, gumawa ng ingay, gumawa ng remark sa atin lahat. At maganda yung execution, maganda yung pinakita niya, and let's see kung saan makakarating yung laban nila, di ba? Hindi pa naman dito natatapos ang laban. Kaya go, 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 go lang. So, yon. Sabing ganon, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa performance ni Miss Indonesia? Tingin mo ba si Indonesia kaya makarating ng top 5 sa Miss Universe ngayong taon na to? Walay. <laughs> Walang ganon, mga Mars. So parang feeling ko nga yung top 30, parang good luck pa sa kanya kung makakalusot siya. Sa sobrang dami ng magagaling din doon. So hindi ko alam kung lulusot to si Miss Indonesia. So mahina yung performance niya kahapon. And then I think kailangan niyang mag-level up. And let's see kung ano ang ipapakita niya sa prelim. So well, sabi ng ganon, wala naman daw score yung yesterday. Pero according dun sa nakita ko kahapon, kahit walang score yon ay dapat ang mga kandidata nagpakitang gilas sila. Dapat nagpakita sila kung nakakatakot ba sila o hindi. Ganon. Kaya good luck na lang kay Indonesia dahil parang feeling ko malalamon siya ng buhay dito. So may chance pa naman siya na ipakita yung galing niya dahil nagsisimula pa lang naman ang kanilang scoring sa mga category, katulad niya interview. So malay mo, pakitang gilas siya dyan. And then sa preliminary swimsuit and evening gown, malay natin, biglang umiksena yan ng bonggang-bongga. Kaya good luck, di ba? So yon. So laban, Indonesia, kaya mo yan. <laughs> And then para naman sa sumunod na chika, eto nga. Ay nako, pinag-uusapan. Sabing gano'n, sino daw ang mas angat? Si Thailand, si Venezuela, Philippines. Nako naman, nakakaloka.
To be honest, hindi ko nagustuhan yung eksena ni Miss Venezuela yesterday sa kanyang pasarela. And I think si Thailand naman, mas magaling pa si Philippines sa kanya. Sa totoo lang. Ando doon ako na parang siguro yung styling ni Thailand yesterday, ayun yung panalo at panalo yung galawan niya dahil sa mga poses. Oho. Pero the rest, yung kanyang pasarela, hindi ko naman nakitang kabog na kabog. Mas i-consider ko na kabog na kabog naman si Philippines. Ang kay Philippines naman, in fairness naman kay Philippines, maganda ang kanyang performance yesterday. Siguro kulang lang sa konting facial expression, and then I think ayun siguro yung kailangan niyang dagdagan sa kanyang performance. And then siguro dapat alam niya kung saan siya titingin ng bonggang-bongga at kung paano niya aakitin ang mga nanonood sa kanya ng todo. So yon. Ayun lang naman, konting kulang lang naman kay Philippines kasi ang ina-expect ko kasi kay Philippines yesterday sa magiging performance niya, medyo magpapakitang gilas siya na para katakutan siya sa competition na to. Pero hindi niya pa nagagawa yon. So tingnan natin sa coronation or tingnan natin sa prelims kasi may balita ako na gagawin daw ni Ahtisa to. And let's see kung ganun nga ang gagawin ni Ahtisa sa kanyang magiging performance sa preliminary competition. So good luck kay Ahtisa, and then of course looking forward ako kung ano pa ang pasabog na gagawin niya. So yan! At para naman sa kay Vina, laban lang. Malakas yung laban ni Vina. Kaya ni Vina na makaarangkada ng todo-todo. So ngayon masasabi ko lumalakas si Vina. And then, ayun, sabi nga ganon, Ahtisa Manalo, manalo kaya ng Miss Universe? Hindi naman imposible yan, guys. So, hindi pa naman natatapos yung laban. So, kahapon, patikiman lang ng performance ang ipinakita ng mga girls. And then, naniniwala ako na kaya na ilabas ni Ahtisa sa prelim yung kanyang magiging eksena, yung kanyang magiging palo. Maganda naman yung performance. Pag pinanood nyo, maganda ang atake. Pero syempre, looking forward pa tayo kung ano pa ang ipapasabog ng ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo sa competition na to. At ano pa yung ibubuga niya ng todo-todo. Syempre, looking forward tayo doon sa mga pa-eksena niya at sa mga gagawin niya pang pasabog dito sa competition ng Miss Universe. Kaya guys, syempre tutukan na ninyo at huwag niyong kalimutan na magboto para kay Ahtisa Manalo. And then, ayun, tiwala lang. And then, malalaman natin yan. So, syempre, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more update.
Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.